Okay, good morning, good morning, good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating munting gulayan. Okay. Ang daming dami natin. Ito ating palayan, no. Tsaka yun, oh, dulo. Yo, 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 yan. Nasa puno yan. Iwan ko may bunga nito. Aming dalawa ni Junel. Patay ang talong. Daming dahon. Wala pang bunga. Dapat yung may bunga na. Ni isa, wala makita. Ewan. Kung ito yung ganito. Ang dami nating kamatis na
At talaga rin kay Ando rin, hindi kumanda.
tumba.
Ah, talagang hindi kumanda.
Alin?
Ano kinando?
Eh, talaga eh. Alam nyo na.
Ay, talaga, ay, ay.
Kuya, kinain ng baka, oh. Ito mo.
Kasi kanya baka.
Eh, palagay ko pag hindi yan kay Andoy, kay ano. Diyan nila tinatali, eh, yan, oh. Oh. Yan.
Anong higpit ay?
Kay Ando, oh.
Naka.
Tama na naman. Yan. Ito ayusin nila mamaya. Yan, oh. Gapak eh, oh. Ang daming bunga. Awa ng Diyos, ang ganda ang bunga. Ayan. Tano. Ang tulo. Ay, ari pala ginawa ng tano. Ito tatlo. Hindi halos kayanin, no?
Ano.
Hindi halos kayanin ng bunga, oh. Kamatis, ano?
Ang daming blueberry ah.
Blackberry.
Ha?
Dito, mga aga-aga. <laughs> Pero mama, pakapitan mo nga mama, are, tama mo ha. Ito ang. Sabi to. Daming blackberry oh. Dami mama oh. Oh. Ang lagayam. Si mama nanguha oh. Dami. Oh.
Bulok na.
Hmm? Yeah. Dami.
Nabulaklak na, nabunga ng atin eh.
Oo nga, kita ko eh. Hmm. Ano?
Ay, sarap yun.
Kapit tabori. Hmm. Iyan kasi ang palad doon.
Doon, no? Oh.
Ito pagkain ito ng mga
Astronaut.
astronauts. Hmm.
Ay, bulok na.
Hmm? Hindi kinakain. Ah.
Ay, uhod.
Ala, putsi. Hindi mo ito kakauhod. Blackberry ito eh.
Bah, <laughs> sasari eh. Ayun, masyado na.
Hmm.
Tama na, tama na. Tama.
Ay, lagi.
Baka yan ay may lason.
Wala naman.
Magpapakuha ako ng ano dyan. Sabi, papatanim ako ng saging kina ano.
Ha?
Ano, sa dalawang hektarya. Na, mainit ang tubig!
Hmm? Dami natin oh. Natin sili oh. Ang dami natin sili ngayon. So, ang dalawa kong tao. Mag-ano kayo doon ha? Mamaya.
Ayos ang buhay, ayos.
Hindi yata dito ah.
Kapruningan ko, oh. Ajar.
Ha?
Hindi kayanin eh. Teka, Ajar, putulong nga rin, diretso. Diyan sa may kalahati yan. Putulong mo, tanggalin yan.
Ha?
Oh, yan, oh. Oh, tanggalin mo rin yung ibabaw na, ibabaw na sira na yan. Yan, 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 putol. Hindi, yan, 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 yan lang. Sige, dyan, oh, sige. Sige, putol yun. Tanggalin mo na yun. Tara. Tayo magkakape. May talong, oh. Solid ang bagay ito. Kahapon, may solid. Very good, may solid. Ito may solid. Oh, solid na. Ito ate siling Taiwan. Oh, ang gaganda, oh. Sige. Yan ang niya ibabakod mamaya doon.
Saan?
Doon, dito. Parang ganyan. Wah, kayo na rin.
What?
Parang ganyan, oh. Parang yung ganyan din, ginawa ko.
Ganon.
Oh.
Doon ibakad.
Oh, doon, sa mga kamatis doon. Dahil sila mag-ano, ba, bubulak pa.
Tumba?
Ha?
Tumba na? Ano? Tumba dyan?
Alam mo na. May tubig na?
Mainit na. Magkape na kayo.
Yung kape na dyan, oh.
Asbok na.
Ano ang balatong aso.
Ito na.
Ang batang.
Okay.
<clears throat> Magkape na kayo.
Hindi, nasa na ako na.
Kalbasa yan. Yung magandang, ano, magandang tawag doon, magandang
Bunga na ang palay. Ay!
Oo nga sana.
yo, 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 yo.
Buhayin mo.
Ating
May asukal pag dyan na.
Wala na.
Wala nang kape. May kape.
Magkape.
Ang wala, asukal.
sili mama, lalaki, oh, ganda, oh. May tayong bunga sili? Gar?
Bungay.
Hmm?
Kami. Doon banda.
Kukuha tayo ng ano, ng
Mamaya rito ang ulam niya.
pang-spray. Mama, yung merienda nila lahat.
Aray na. Meron din yung luto. Aray yung ulam, ha? Ha?
Merienda nila lahat.
Hindi.
Ha?
Nel! Halika!
Yel. Ah, si ano, si
Nel!
Junel, ah.
Sabi. Yan na.
Yan ah. Ang dami, oh. Ganda, oh. Ano, hindi pa naluto ate kape?
Yan. Luto na. Timpla na lang. Kung kulang.
Kanin, may bigas sila.
Sabi mo,
Hindi ka may bigas pa doon?
Wala na.
wala na.
Ha?
Konti na lang.
Konti lang.
Kaya. Oh, magkape na kayo.
Okay.
Tawag si Nel.
Mel.
Nel! Halika.
Okay. Lakas ng hangin, no? O yung ano, yung ating bag, nasa?
Alay, pula?
Oo.
Diyan na muna.
Ah, dadalhin na.
Bakit na dyan? Ang pagkain ano na ng pagkain.
Ano pagkain?
Baka madali ng aso.
Ay, pasok sa loob. May tao naman dyan eh.
Ha? Ay, ayan. Doon pala mas ineng, ineng. Yan, ay, ano mo na ngayon. Parang ito.
Ingatan lahat, baka makain ng aso, ha?
Parang yung
Huwag kayong lalayo, ha?
hindi na sa mga
Baka makain ng aso.
Ineng, ano mo yung, ano, wala kang timba dyan?
Hmm?
Walang timba. Walang timba.
Ngayon, pati hindi pa nakuha, nasubo, mama?
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
Ilalagyan na lang ng ano, gikin. Ini, titignan mo kanila kanin, ha? Ano ito, sabi Junel. Ani? Kan? Ini, titignan mo sila hindi na, ha? Baka masunog lang, kawawa din naman yun ang panggikin. Kawawa din ang mga bata, ulam. Ulam. Ang merienda nila, maghapon. Ha? May kalamay, may mais. May kalamay, oh. Tagoy dyan, baka kain aso.
Ito.
Oh, lakas ng ulan na naman. Ano? Oh, tatana, na ulan.
Ba, bata.
Sige, tara. Bali. Bali, babay na. Diyos.